Masayang-masaya ang magulang ng Pasig City Mayor na si Vico Sotto matapos ang kanyang muling pagkapanalo sa halalan ngayong twenty twenty-five. Buong pusong ipinahayag nila Vic Sotto at Coney Reyes ang kanilang pagmamalaki at suporta sa kanilang anak. Sa kanyang Instagram account, inihayag ni Coney ang tuwa at pasasalamat sa pagkapanalo ni Vico na ayon sa kanya ay sa tulong na rin ng Panginoon. It's not by might nor by power. It's by the Spirit of the Lord. Hindi lahat kayang tapusin ng lakas ng tao. Ang Espiritu ng Diyos ang gumagawa ng mga imposible. Kaya sa bawat laban sa buhay, mas mahalaga ang panalangin at tiwala sa Diyos kaysa sa sariling diskarte lang. Ayon sa malalapit sa pamilya, parehong emosyonal at puno ng pasasalamat sina Vic at Coney sa patuloy na tiwala ng mga Pasigueño kay Mayor Vico, na kilala sa kanyang matapat at makataong pamumuno. Muling ibinoto si Vico ng taumbayan dahil sa kanyang malinis na track record at dedikasyon sa serbisyo publiko. Isa na namang makasaysayang tagumpay ang kanyang pagkakahalal, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong lungsod ng Pasig.
Ito. Ay, magandang hapon po. Good afternoon po.
Sir, how do you feel about latest results po? Are you nervous, excited?
Okay lang naman.
Wait lang.
Kamusta kayo? Nakaboto ba kayo?
Yes.
Mayor, ilang minutes kayo inabot na bumoto? Kasi may usual.
Mabilis lang. No, mabilis lang. Uh, buti na lang dito wala naman naging problema sa mga machine, uh, sa proseso, very smooth. Uh, punta na ako ng ano, hapon na para wala na masyadong tao. Pag umaga, medyo may pila rin kasi rito. Uh, pero okay naman. Although may mga nababalitaan tayo na nagkaroon ng konting problema sa machine, pero mukhang wala namang major problem. So, mabuti po yun.
Sir, your dad kanina bumoto po dito. Sinabi niya na ang Giting ng Pasig, um, magiging Giting ng Pilipinas daw, sir.
Oo. Buti nakaboto siya. Uh,
Baka may comment kayo.
Palabiro talaga yun eh. Eh, siyempre tatay yun, pero dahil ko nga sinasabihan, huwag mag ano ng ganun, huwag mag-isip ng ganun. Uh,
Pero are you confident in latest results?
okay lang.
Looking forward to doing another term, sir?
Okay naman po. Yes, definitely. Uh, marami pa tayong kailangan gawin. Um, isa sa talagang tututukan uh, kung papalarin ay yung pag-institute ng mga uh, institutionalize uh, ng mga reforma natin. Uh, kailangan pangmatagalan. Uh, yan sinasabi natin na hindi dapat nakasentro sa isang tao, sa isang politiko, kahit sa isang grupo yung mga ginagawa natin na pagbabago. Hindi dapat pangmatagalan, pwede natin ipamana hanggang sa susunod na henerasyon.
Eh, salamat, salamat. Ah, siyempre, Si Mayor din nagpapasalamat sa lahat ng mga uh, sumusuporta sa kanya, nagpapakitang uh, uh, gusto yung mga ginagawa niya dito sa Pasig.
Sir, how do you feel po?
So,
Excited for latest results? Or
excited and nervous and uh, confident na talagang tuloy-tuloy ang pagbabago dito sa sa Pasig.
Sir, nung kick-off po, inintroduce niyo siya as ang susunod na presidente. Gaano po ba kayo kaseryoso doon?
Malayo. <laughs> Malayo pa yun, malayo pa yun. Eh, hintayin lang na natin yung giting ng Pasig magiging giting ng Pilipinas. <laughs> Okay.
Pero will you be willing po na payagan siya if ever man?
Ah, alam mo, lahat ng desisyon na sa kanya nanggagaling. Eh. Hindi, ah, I'm not the type na nakikialam. Basta ako, ah, kahit ano desisyon niya, full support.
Sir, will you be monitoring the results with him po later?
Sorry?
Will you be monitoring the results with him?
Yeah, of course, lahat naman tayo. This is our uh, civil right. Dapat uh, bantayan natin.
Let us start. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in five hundred nineteen cluster precincts for the candidates therein for mayor in the election held on May twelfth, twenty twenty-five. That after such canvass, it appears that Vico Sotto garnered three hundred fifty-one thousand three hundred ninety-two votes. For the office of mayor, the same being the highest number of votes legally cast for the said office. On the point basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named candidate as a duly elected mayor of Pasig City.
Thank you sa inyo. Salamat po. May congress na naman tayo. Thank you. Alright. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you, thank you. Maraming salamat.
Five, twenty seconds. ten seconds.
One,
Six, five, four, three, two,
one. Alright. Maraming salamat. Lahat na tayo. One. One. Thank you. Picture tayo. Ah, ah, ah. Salamat.
One, two.
Ilan daw ba?
Nakausap ko si Sir Patrick, hinila mo ako.
Sama ka na.
Oh, ikaw. Picture kayo.
Any message lang po para sa naging resulta ng
Ay, nagpapasalamat ako sa lahat ng Pasigueño na nagpakita ng uh, kanilang uh, tiwala at uh, suporta. So, asahan po ninyo na sa magtatrabaho tayo. Ngayon pa lang, uh, kahit kaka-proclaim pa lang, kakatapos na ng proclamation, uh, diretso na po tayo flag raising, tapos uh, mag-off lang, ayusan na rin po ako. So, dire-diretso lang, trabaho lang, focus lang tayo sa trabaho. Sana tapos na yung mga kung ano-ano sa politika, uh, trabaho po tayo.
Ano po?